Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya napapasabi ka na lang talaga dito ng I for the go! So today, samahan nyo naman nga ako gawa na magluluto naman nga daw for today's video si Dada ng pang-ulam nga namin para sa gabi ha. Habang nagluluto nga si Dada, samahan nyo na muna nga ako gawa ng chichikahan ko na muna nga kayo about nga talaga sa pagva-vlog ko. O diba, chismisan time na muna tayo for today's video. Paano nga raw po pala ako nag-start mag-vlog? Bali, iniulit-ulit ko na nga talaga yun sa live ko. Ang kaso nga lang talaga kung new followers nga kita, hindi mo pa nga talaga yun alam. Si Mama nga po talaga ang pinakauna nag-vlog sa aming dalawa. Tapos nung napaos nga talaga siya, tapos nagkasugat yung lalamunan niya, ipinagpatuloy ko na nga. Dapat talaga ay pansamantala lang talaga yun. Ang kaso nga lang bigla nga talagang nag-boom yung ating Milo tsaka Coke. Kaya naman pinagpatuloy niya na talaga hanggang ngayon. Alala ko nga talaga dati na reels pa nga talaga yung bino-voice over ko no. Tapos dati wala pa nga talagang 1K yung followers namin. Kaya naman medyo nahiya pa nga talaga ako mag-voice over. Pero syempre sino bang mahiya? Tignan nyo naman yung followers natin ngayon, nasa 800,000 na. Syempre simula nga talaga nung padami na nga talaga ng padami ang nanonood sa vlog ko. Tapos padaming padami na rin nga talaga yung mga followers ko. Eh, medyo nawawala na nga talaga yung hiya ko. Kapag voice over lang mga day, pero sa personal kapag nakita nyo ako, sobrang mahiyain talaga ako, hindi talaga ako umiimik. Hala, hanggang hi hello lang yata ako. Sobrang dami rin nga talaga mga kabataan na kaedad ko nga talagang sumusubok sa pagba-vlog at talaga namang i-go nyo nga lang yan. Gawa ng kahit nga talaga may basher kayo, eh deadmahin nyo na lang sila. Hala, deadma sa basher. Basher is always a basher talaga. Kahit na may gawin kang tama, eh meron talagang masasabi ang mga yan. Kaya naman sabihin ko sa inyo talaga, wag nyo pansinin yung mga basher nyo. Pansinin nyo nga lang talaga yung mga supporters nyo nga talaga para naman alam nyo na medyo ma-motivate nga talaga kayo sa mga supporters nyo. Ako kasi talaga, kung ako nga talaga nakikinig nga talaga sa mga basher ko, siguro nga matagal na nga talaga akong hindi nagva-vlog tapos hindi ko na nga talaga nabibili yung mga gusto ko. Pero kapag nga talaga yung mga supporters mo lang yung pinakinggan mo tapos dinedma mo lang yung mga basher na yun hanggang basa-basa ka lang tapos tatawanan mo lang sila, ay for the go be, makakabili ka ng iPhone 69 Pro Max. Ala, wala pa nun. Huwag kayo mag-alala kung kakaunti pa nga lang talaga ang followers tsaka viewers nyo. Ganyan din naman ako nagsimula noon. Pero sabi nga nila, wala nga daw imposible kay Lord. Kaya naman magdasal ka lang talaga ng magdasal. Malay mo matupad mo na rin yung mga wish mo, maging vlogger ka na, maging artista ka pa. Ala. By the way, CapCut nga po pala ang ginagamit ko nga po palang pang-edit. Tapos ang pag-video ko naman nga talaga yung normal na camera lang naman nga talaga sa cellphone ko. Simula rin naman nga kami sa napakalabo rin nga talagang camera. Kaya naman huwag talaga kayo mahihiya kung malabo nga talaga yung camera nyo. Tapos kung mga day, napakatagal ko nang gusto talaga mag-vlog noon. Siguro mga 12 years old pala ako, nagpapanood na talaga ako mag-vlog. Ang kaso nga lang hanggang edit lang talaga ako ng edit. Hindi ko nga talaga na-voice over gawa ng mahiyain talaga ako dati, na insecure ako sa boses. Feeling ko kasi talaga dati parang nga talagang kargador yung boses ko. Pero sabi nga ni mama, hindi naman daw at pwede pwede naman daw nga talaga siyang pang voice over. Tignan nyo, nagustuhan nyo pa nga talaga yung boses ko. Wala, nakakakilig yun. Paano yung kilig? Kung kaya ko nga, tas kaya ng iba, syempre kaya nyo rin yan. Kaya naman ipagpatuloy nyo lang talaga yung pagba-vlog nyo. Eto nga na talaga ang pinakamahalagang tips ko sa inyo. Huwag nyo papakinggan ang mga basher at huwag nyo nga talaga silang papansinin. Gawa na sila talaga ang magda-down sa inyo. Gawa na ma-insecure kayo lalo kapag pinagampakinggan nyo talaga yung mga basher na yan. Tulad ko nga talaga na sa mga supporters nga talaga ako tumitingin. Nababasa ko rin naman yung mga comment ng basher pero hayaan na lang natin sila. At least naman meron tayong mga supporters na patuloy na sumusuporta sa atin, nagagandahan sa boses natin, nagagandahan sa mga mini vlog natin. Sige be, ito na talaga ang sign mo na mag-vlog ka na rin. O, diba? Nabitin ba kayo for today's video? Hanggang dito na muna nga ang Ating chika minutes. May chika minutes na ang Basudenyang Vlogger, hindi nyo carry. Hanggang dito na nga lang po pala ang ating vlog for today's video. Sana nga talaga ay nag-enjoy ka at meron din sana kayo natutunan nga talaga tungkol sa pagva-vlog nga talaga. Part 1 pa nga lang talaga ito, baka nga gumawa pa nga talaga ako ng part 2 kung ano nga talaga yung mga pwedeng itips sa inyo, yung mga tutorial or kaya naman yung mga gusto nyo nga talagang itanong sa akin na itanong nyo na talaga. Malay nyo bukas masagot ko na agad yung mga tanong nyo. Hala, napaka-excited. So yun na nga lang po pala for today's video. Kaya naman yung last and God bless. Thanks for watching. Mwah!